Dito ka na, bilis. Dami na hagdanan. Meron dito si Gugu. Si Gojo. Half body. Dito, dito, dito.
Saan yung saan?
Dito, half Dito, dito.
Whistle, please, whistle. Give me whistle.
Yun. Ang dami niyo butas dito sa loob ng bahay.
Please give me whistle, bro.
Ang dami oh. Meron dito gigantic na aaway.
Go, I see you.
<laughs> Hindi tayo safe dito isa ah.
Yung anong kinuha mong pera?
Ano? Ayan.
Dito.
Oh.
Ito yung sukli. Hindi ka kumuha sa wallet.
Oh. Sabi mo sa lamesa, diba?
Kaya nga. Very good.
Whistle, bro.
Ito mong ganda ng boses niya, di ba?
Why, why can I get
Take the food then. What did you put in it?
Ito din oh, ha- lagyan natin ng gawa.
So that's why! You should take the drink instead.
Whistle.
Ano yun? Ano nakuha niya? Coke? Ano nakuha niya?
Whistle, bro.
Wait, man.
Let's go, smile. I see smile.
Akin na bankit, eh eh. Ubos na help ko. Kailangan ko to.
Wait. Where's the med kit? I need med kit.
Kunti na lang pagkain natin. Kukuha pa ako bukas.
Oo, mankit din.
Wala na medkit.
Ayusin natin yan dito.
Kuha ka ng medkit. Kukuha pala ako ng pagkain.
Iya, gabi pa eh. Mamatay ka dun isa, akala mo. Nasusunog yan.
Whistle, please.
Ay, pwede itulak?
Whistle, please.
Paano?
Whistle, please.
Pinindot ko lang.
Give me, let's
Ganyan?
Pinindot ko
Paano?
go.
lang. Ah, ganun lang. I-touch mo lang sila. Ayun, gaganon lang sila. Gaganon, stay. Bis... Stay.
Where are you? Whistle, let's go. Yun. I see home, bro.
Oh man. Oh no.
Ah, punta ka dito! Punta ka dito!
Wait lang nga. Hindi nga makapunta.
Okay, okay.
Hi, Noobs Pro.
Yeah, bumalik ka. Wala kang mag-kick. Tumaa, papasok siya dito! Layas!
Straight line mo.
Kaya na ito hinarang ko.
Bro, I have so many food, bro.
Ah! Pinato niyo ako! Ay, patak. Ay, may babae! Layas, layas, layas.
Oh, layas, layas, layas. Bili, bili, bili. Pasok ka dito!
Hindi ka makapasok yan. Nalagay ko na harang yan eh, buong mundo. Kailangan ko ilalagay din yung nadaanan ko. Ito harang ko.
Bye-bye.
Oh.
Takpat ka na.
Dito na ako sa loob na bahay. Bahala ka dito. Dito ako sa hagdan ko.
Oh, meron na akong mga nalagay na pagkain dyan. Let's go.
Napadami na. Hello.
Ah, ay sa pag kayo nalusot mga liliit eh. Ilisin mo yan.
Hmm. Okay, pagtakpan natin dito.
It's not that.
Oo, kuha akong watermelon. Lemon.
Lalabas ako ah.
I need some, I need some, no, give me some lemons!
Wag! Gabi pa, ang dami dito, ano, naharang.
I need some energy!
I have two, I have so many lemon there.
Enemy, oh, enemy, lemon.
Ayun, let's go.
Ay.
Get lemon, the full lemon, not half, bro.
Lemon gives energy.
Ayan na, ayan na yung nagigib ng help eh. Dapat ano, kuha tayo madaming lemon.
Just get, get some ice cream.
Ito, maliliit. Kunin mo na ang upuan, iharang natin tong butas to.
Yummy.
Les! Les isa.
Muntikan na pumasok. Ah! Nakapasok!
Why?
Biscuit laka dito sa bahay ko.